Iuna ang lamas, no? Dili ang <laughs> sudan. Scramble na siya guys. Cooker na to, Elias ng San Franz.
Rice cooker.
Rice cooker.
Si Boy Tunog.
Elias ng Hubang.
One. Dorito.
<laughs>
<laughs>
Lamas pa lang, no? Ulam na guys.
Gising. Tay limo.
Pingoy, pingoy man.
Dadaog, mga bagyo man.
Ay, buhi pa taon si Gloria.
<laughs>
Ah guys, alaka diha. Oh, nana nana nagko ano, Elias Elias oh. Oh.
Para.
Sayawan, sayawan na na siya para lami ang kuan niluto.
Kasi tayo dong. Tayo dong. Tayo dong. Ay, panigat nito dong katawan. Gidong, sawi. Sayawi ba? Bro, easy bro, sige dia.
Ang ina daplak-daplak ba?
Ay, noon yung diri sa noon. Kalamian ginagawa ni pagluto niya ron kay ang semana dito naman sa San Francisco <laughs> dalawa ni.
<laughs>
Na, umutay na no. Tirada dia.
Adobo na siya guys, no, adobo.
Ah, budo.
Abodobo, abodobo.
Alaka. Duay special tunggit, bro.
Kuweng daw.
Oh, duay special.
Kuweng daw. Daw na.
Oh, no ba?